Sa mapagpalang araw sa inyo mga kapatid, sa araw pong ito tayo ngayon ay magre-review ng isang power tools. So sa video po natin ito, ipapakita po natin sa inyo kung gaano nga ba kahalaga ang pagkakaroon ng isang power tools, lalong-lalo na kung meron kayong ganitong klase ng construction project. Kung sulit nga ba ang pagbili ng ganitong klase ng tools. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito po ngayon sa ating harapan ang set ng Harden Plus Brushless Cordless Impact Wrench. So ito po ngayon, ito yung ating, ang laman niya, ito po yung ating impact wrench. Bale, ito po yung kanyang charger. Tapos may kasama po siyang dalawang battery, no? Dito rin po sa kasama sa ating nabili, no, ay ang ating socket wrench. At the same time, itong clip, tsaka itong mga kanyang mga sling. So magagamit nyo po ito lalo kung matataas ang inyong gagawin. So kakailanganin nyo po yan. At the same time, ito pwede nyo po siyang isabit sa inyong bewang habang kayo po ay gumagawa. So ipapakita ko po sa inyo kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng ganitong klase ng tools, no, na magagamit at malaki ang maitutulong sa inyong construction project. Mapapabilis ang inyong paggawa. At the same time, yung value for money po ay titingnan natin kung maibabalik po ba niya yung halaga ng kanyang pinambili. At the same time, i-reveal din po natin sa inyo kung magkano ang presyo ng ganitong klase na Hardless Plus 20 volts brushless cordless impact wrench. So kasama din po pala ng ating impact wrench itong mousepad. So kasama din po yan sa inclusion ng ating impact wrench. So kung kayo po ay mahilig mag laptop, no, mahilig po kayo mag-computer, at the same time habang kayo nag-e-edit ng mga video, so malaki din po ang gamit nitong ating mousepad. So ito po ngayon dito sa area namin, kung inyo pong makikita, no, marami po kaming kinakabit na andamyo dito. So ang ginagamit po namin dito ay GI pipe at saka yung clamp. So dito, masasabi po natin na malaki po ang maitutulong ng paggamit ng impact wrench, no, kontra sa mano-mano, kasi kung makikita po ninyo, saglit lang po. Halimbawa kung kayo magtatayo ng mga andamyo, kung kayo po ay gagawa ng patungan sa inyong mga ginagawa, so saglit lang po niyang gagawin. Unlike po pag mano-mano, mangangailangan pa po kayo ng maraming tao. So dito po sa area namin, kahit isang tao lang po ang gagawa, makakapagtayo po siya ng andamyo. At the same time, mabilis po niyang nagagawa. Unlike po pag mano-mano, aabutin kayo ng ilang araw, masasabi natin na mapapabilis ang inyong gagawin. Kagaya po niya kung magkakalas po kayo nito.
No, mabilis po siyang nagagawa. At the same time, sigurado po kayo na mahigpit kasi nga po, ang ginamit po ninyo na tools ay yung impactwrench nga po. Kaya masasabi nyo mahigpit ng maayos ang inyong mga patungan. So dito, kung bibilangin po natin, no, kung etong area na to, ang gagawa dito ay dalawang tao, aabutin siguro ng mga isang buong araw. So kung paikot na itong ginagawa po namin, ang inyo pong gagawin, no, matagal po inyong gagawin. Masasabi natin na masusulit nyo po yung pinambili po ninyo ng inyong impactwrench. So sulit po ang inyong pagbili, no, at the same time napapabilis pa po ang inyong trabaho. So ito nga po, kagaya nito kung inyong makikita, no, paikot po na itong ginagawa naming project ay gumawa po kami ng patungan. So malaking bagay po na meron po kayong impactwrench na magagamit. At the same time, yung impactwrench po ninyo ay maaasahan po ninyo na matibay at maayos po ang kanyang performance. Kasi ito, kung ito, imamano-mano po ninyong gagamitan po yan ng lyabe, so matagal po, matagal ang inyong paggawa. Pero ito, kung dito nyo po yan gagamitin, masasabi natin sa dalawang tao, kaya niya pong tapusin yan, ganyang karami na pagkabit ng mga GI pipe. Kaya masasabi po natin na sulit ang pagkakaroon ng ganitong klase ng mga tools, no? So, ang iba po kasi sinasabi dagdag gastos lang po. Ang totoo po niyan, hindi po yan dagdag gastos. Ang nangyayari nga po dyan ay nababawasan po ang inyong labor cost kasi nga po napapabilis ang inyong gagawin. Kung i-compute po ninyo ang halaga ng impactwrench compare doon sa natitipid po ninyo na labor cost, so malaking bagay po yun. So tayo, nire-review po natin dito sa ating project. At the same time, ibinabahagi po namin sa inyo kung ano yung mga tools na amin pong ginagamit dito sa project namin upang mapabilis ang aming gawain. At the same time, binabahagi din po namin sa inyo kung ano yung mga brand ng tools na amin pong ginagamit na subok na po naming maasahan sa maraming pagkakataon. Isa pa po sa pwede nyong paggamitan ng impactwrench, no? Lalong-lalo na po doon sa mga kapatid natin na mahilig din po na mag-ayos ng motor. So ayan, pwede nyo po yan gamitin sa pag-ayos ng inyong motor, sa pagluluwag sa pagkakabit ng mga tornilyo, no? Bibili lang po kayo ng sizes na angkop para doon sa inyong paggagamitan. So magagamit nyo po yung inyong impactwrench. Kung inyo po makikita sa mga motor shop, no, maraming gumagamit ng impactwrench para doon sa mga nag-aayos ng motor. Kung mahilig pa po kayo ng iba pang gawain na involved po yung mga bolt and nut, so magagamit pa po ninyo ang impactwrench. Time, yung iba pa po ng mga part ng sasakyan na may tornilyo po na na-involve, so pwede nyo rin pong gamitin yung inyong impactwrench. Hindi lang po yan magagamit sa construction project, no? Maging sa pag-aayos po ng inyong mga makina ng sasakyan, so pwede nyo rin po yan gamitin. Kaya masasabi po natin na hindi lang po siya sulit, no, ay kapaki-pakinabang pa po ang pagkakaroon ng impactwrench.
Kaya binabahagi po namin sa inyo para makatulong din po yung ganitong klase ng mga video, no, sa mga naghahanap ng mga tools, no, sa mga nagnanais na, sa mga mahilig mag-DIY. So iyan po ang isa sa mga tools na dapat po ninyong i-invest pag kayo po ay may tools na magagamit. So sabi nga palagi, no, ang kaalaman po sa pag gagawa ay madali lang po yan. Ang importante po ay meron po kayong angkop na tools para sa inyong mga gawain. So iyan po ang isa sa mga sasuggest ko at may advice ko sa inyo kung kayo po ay mahilig mag-DIY o kayo man po ay nagpapatayo ng isang construction project kagaya nga po nitong sa amin. At sa mga magtatanong nga po kung magkano nga ang presyo ng ating Harden Plus brushless impact wrench, so ipapakita po namin yan dito, no, para at least ay magkaroon din po kayo ng idea, no, kung magkano po. At masasabi ko nga po na hindi nga po masasayang ang inyong ipambibili ng ganitong klase ng tools. So available po ang Harden Plus na mga tools, no, ay sa online. So meron po siya sa Shopee, sa Lazada, no, sa TikTok meron din po siya. So sa muli po, maraming maraming salamat. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakapagbigay muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa mga kapatid natin na naghahanap pa ngayon ng mga gamit na kanila pong magagamit sa kanilang mga construction project. At the same time, dun po sa mga kapatid natin na mahilig mag-DIY, masasabi ko po na magagamit po ninyo at kapaki-pakinabang ang ganitong klase ng mga power tools. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.